Hi guys! Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Guys, bago tayo mag-start ng ating reading ano, sa every zodiac sign, gusto ko lang po ipaalam sa inyo, ano, lalo na po yung mga first time lang sa aking channel at uh, yung mga cross-watcher, yung mga bago kong subscriber. Ano. Gusto ko pong ipaalam sa inyo na ang tarot card po, ano, nagpapahiwatig po yan ng inyong enerhiya. Okay? Pero itong ginagawa ko, entertainment purposes lang po. Okay? At uh, kung gusto niyo po ng reading, kontakin niyo lang po ako. Meron akong email address at uh, yung link ng aking Facebook ay nasa description box. At the same time, during ng aking reading, magpa-pop up po ako dito ng aking uh, email address at ng aking Facebook account. Okay? At isa pa po, ano, ang gusto ko rin sabihin sa inyo, kapag ang isang tao, ano, or ang isang individual, ang level niya ay nasa one, two, three dimension, ano, or ilan lang sa kanyang dimension or chakra sa loob ng katawan, ano, ay ang activated, ano. Nagpapahiwatig po yan na ang isang tao or ang isang individual ay kumikilos bilang isang karaniwang tao na puno ng mas mababang vibrational frequency, yung kanyang mga enerhiya, ano? Tulad na lang ng uh, fear, fear, insecurity, anger, ano pa ba? Blame, guilt, despair, jealousy, pride, frustration, hate, envy, pride, at ang pagmamataas, ano? At naniniwala ka lang sa give and take at umiikot ang isipan mo or ang mundo mo sa pera lang at sa makamundong kapangyarihan. Ganyan ang mga taong nasa one, two, three dimension. Okay? At isa pa, uh, kung kailan nyo po mapapanood ang video ito, ito po ang nakatandang, nakatadhanang, <laughs> sorry, nakatadhanang malaman nyo ang sagot sa inyong katanungan. Okay? At ang intention ko po sa paggawa ng video ito, ano, naway mabigyan ko po kayo ng kamalayan at pag-asa. Naway ma-heal nyo po ang inyong mga sarili at magkaroon kayo ng pagmamahal. Okay? So, move on na po tayo sa ating reading. Aquarius, ikaw ngayon ang bibigyan ko ng reading. At as always na sinasabi ko, ano, kung kailan mo mapapanood ang video ito, ito ang oras, panahon na nakatadhanang malaman mo ang sagot sa inyong mga katanungan. At ang intention ko sa paggawa ng video ito, ano, naway ma- ma-heal niyo ang inyong sarili, magkaroon kayo ng kamalayan, ano? At mahalin niyo ang inyong sarili.
Okay, so aalamin natin kung ano ang iniisip, impression ng person mo, kasalukuyan mong sitwasyon, kasalukuyan sitwasyon din ng iyong person. At kung ikaw ay single, may karelasyon, may asawa, kayo na ang bahalang mag-adjust. Okay? Ihahatid ko lang sa inyo ang meaning ng baraha. At kung gusto mo naman ng personal reading, kontakin mo lang ako. Okay? Cap, ah, Aquarius, Capricorn, <laughs> sasabihin ko sana. Sorry, Aquarius pala. Okay. Oops. Divine love. Divine love. Hmm. Ay, nakalagay. Soul Star Chakra. And then, pink amethyst. Ah, meron palang pink amethyst, ano? Usually, violet lang, violet. Violet lang ang ginagamit ko kasi. Lagay muna natin dyan. Divine love. Divine love. Malamang long term yan, ano? Divine love. Fulfillment. Ayan. Malamang fulfillment ang meron ka dyan. Divine love. Tree wisdom. This tree, the reed will help you navigate through your current situation. Her flute can s- reveal insight and answers through the sounds it makes. Tree wisdom. Mm. Mukhang masaya. Mukhang masaya tong ano mo. Itong bara. Inspiration. Be prepared as you'll soon. <gasps> Be prepared. Baka eto na. Yung divine love mo. A visit from fairy inspiration. Come dusk or dawn, she can call at any time. He, he, he. <laughs> Excited na ako malaman. Malamang may reunion na magaganap. Mukhang may reunion, long-term relationship. Oh, iba siguro simpleng happiness. Oh my God, ano kaya to? Solitude. Think of being alone as meaning you are all one and in total harmony with everything. The greatest treasures are those that wait silently during your quiet times. Mm, mm. Ah, Aquarius, meron ka ng simpleng natamong bagay dito, ano? Inner happiness sa buhay mo, sa love life mo, sa mismong karelasyon mo. Or yung iba sa inyo, may karelasyon ka man o wala, meron ka ng ah, natamong ganyan. Kahit wala kang karelasyon, inspired ka. Mm-mm. Kahit na sabihin mo mag-isa ka lang, inspired ka pa rin. Merong happiness sa puso mo. Merong happiness, purity, yes. Always trust in the purity of your heart. Oh, look inside your heart and within each you. Within each you will find the answer to your question. Ha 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 ha. Eh. So meaning, Aquarius, malamang na bago pa lang ang inyong samahan dito. Baka, ah, hindi ko alam kung umabot na kayo ng one year, more than, less than. <laughs> Ah, bago, bago lang. Or kung hindi naman matagal na kayo, ah, meron panibago na realization. Meron kayong panibagong uh, parehong inspired. Meron kayong ganong klaseng energy dito. Nakakita ko nagkaroon kayo ng baka bagong goals dito na nais nyong matamo. Yung iba siguro sa inyo, natamo nyo na. Or ngayon nyo palang matatamo. In the near future siguro. At wala akong ibang energy na nanapi, napipick up dito. Ang ganda ng baraha mo ah. Mm. Wisdom, divine love, inspiration, solitude. Which is solitude, hindi ibig sabihin na ano ha, sa, sa single, ma- maaaring solitude ka. Pero you, you have pure heart. Ang ganda ng baraha mo, Aquarius. Mm-mm. Happiness. Hindi na pala itong baraha ang gagamitin ko. Kung kayo, ano, ano, medyo mahaba ang relasyon nyo, nararamdaman ko na talagang yung iba sa inyo, na isakatuparan nyo na yung uh, kung ano man yung gusto nyo. Meron kayo sigurong ginawang dream, uh, meron na kayo sigurong na-achieve dito. Mm-mm, baka trabaho or negosyo. Mm. Or mis- yung mismong samahan nyo, na-achieve nyo, meron kayong magandang naging, uh, halimbawa, mag- mag-ano kayo, uh, meron kayong sinet na goal, six months anniversary, yan, ganyan. Hindi nyo na, hindi kayo naniniwala na aabot kayo ng six months or ilang months or years, ganyan. Uh, meaning, basta sinasabi ko, meron kayo na-achieve sa inyong samahan. Okay? Depende kung anong klaseng, anong relasyon ang mag, ano meron kayo, kung mag-asawa kayo, kung in relationship, relationship lang or nagliligawan pa lang.
Basta meron kang ma-achieve, maaaring na-achieve mo na or ma-achieve mo pa lang. Coming soon. <laughs> At uh, nakakita ko rin ang katatagan ng emosyon mo dito. Mm-mm. Mukhang ano ka, matatag dito ha. Grabe. Um, hindi ko nakakita nag-up and down ng emosyon mo dito sa ganda ng baraha mo. Grabe ano. Marahil nakaranas kayo ng mga challenges sa mga nakaraang buwan, pero na-overcome nyo ngayon another wisdom, another knowledge, another inspiration, another pure heart. Parang, okay, let's start another, uh, another step, yung ganun, another pagsubok na naman, which is okay, another challenges. Hmm. Kaya, nakikita ko meron kayong nabuo ditong ano eh, uh, seguridad, alam mo yun, security. Hmm. Which is, naando pa rin yung pag-aalala, no? Hindi naman nawa, mukhang hindi naman nawawala, pero mukhang seguridad sa inyong samahan, merong namuo. Na-realize nyo siguro dito na importansya, ah, uh, ang tawag dito, ah, uh, importansya ng inyong ikaw, si siya, yung importansya nyo sa isa't isa, or yung mga tao na nakapaligid sa inyo, na-feel nyo siguro na may mga tao palang nagki-care sa inyo. Hmm. Merong uh, gumagabay sa inyo. Ayan, ganyan. Na higit sa akala nyo, ano. Like ng family, friends, co-workers siguro, o yung mga taong super, super close nyo na hmm, hindi nyo inaasahan, nagki-care pala sila sa inyo. Hmm, yan ang nakikita ko sa baraha nyo. Ang ganda naman. Galing. Mm-mm. Yung iba sa inyo, no, wala ka mang karelasyon sa ngayon, ano, kasalukuyan mong buhay, ano. Meron ka pa rin ano dito, eh, inspired ka pa rin sa kabila ng lahat. Bakit? Kasi kasama mo naman yung friend mo. Uh, nakikita ko inspired ka talaga. Oh. See, truth, lumabas. Truth. So, well-being. Feeling mo talaga kumpleto ka. May ano, peace. Hmm, wala kang problema. Kahit may problema ka, hindi mo inaano. Ayan, new beginning. Justice. <laughs> Hinagis na eh. Ang ganda ng baraha mo ah. Hmm. Nakakaramdam ka dito ng peace na uh, meron kang peaceful energy na tingin ko, feeling mo kompleto ka kahit wala kang for, wala kang karelasyon, wala kang person, kahit wala kang asawa, kahit sabihin mo single mom ka, still nakakaramdam ka ng safetyness, maaaring dahil uh, kasama mo ang mga anak mo, family mo, yung sarili mong family ah, or security, feeling mo marami kang kakampi, hindi ka nag-iisa, or meron kang trabaho, Or kahit na sabihin mong wala ka namang karelasyon, meron kang, uh, ang tawag dito, specific person na nagpap-, nagbibigay sa'yo ng inspirasyon or mga friends, group, ganyan ano. Hmm. And still, kahit ano pa yan, tingin ko sa'yo, inspired ka, energetic ka. At saka, Aquarius, ano, dito new beginning sa nakalagay, justice. Hmm, then truth, meron tayong truth dito, ano. So, dito sa mga unang baraha, yes, nakikita ko na maganda ang iyong enerhiya, energetic ka. Pero, in some point dito sa mga baraha, lalo na kung single ka, no, oh, malamang yung iba sa inyo, no, hindi ka magkakaroon ng karelasyon. At uh, siguro may mga taong palagi nagsasabi, no, ay naku Aquarius, paano ka ba naman magkakaroon ng karelasyon? Eh palagi mong kasama ang family mo, ganyan-ganyan, or palagi mong kasama ang barkada mo. Kaya malamang mayroong mga ibang tao nag- nag-a-advise sa'yo na dapat unahin mo muna yung sarili mo, yung feelings mo, or ilang taong ka na ba? <laughs> Ganun na. Pero depende na yan sa inyo, no, Aquarius, kayo nang bahalang mag-adjust. Pero yan ang nakakita ko, ano. Malamang na may mga ganyan kayong klaseng sitwasyon, ano. Hmm. Kuha pa tayo ng baraha natin, ano. Pero alam mo, no, um, Aquarius, ano, kung ikaw yung, sandali lang, nangangati yung ilong ko. <laughs> Kung ikaw ang ano, uh, merong karelasyon, ano, itong person mo, iniisip niya na baka ikaw ang soulmate niya. Ayan, kasi meron tayong divine love and then pure, di ba? So, meron siyang pure na ganong klaseng feeling na, oy, teka, baka si Aquarius na ang aking soulmate. Yan. Nag-iisip siya. The curse. <laughs> Nakakatakot naman. O baka naman yung iba sa inyo, iniisip nyo, hindi lang soulmate. Twin flame. Pag twin flame, eh, naku, grabeng ano yan. Napaka-intense niyan, ano? Hmm. Magiging kayo nito, itong person mo. Iniisip niya kasi na magtatagal ang inyong relasyon, magkakaroon kayo ng, ang tawag dito, ah, ng magandang chemistry, magandang samahan. Maganda ang impression at plano ng person na to eh. Gusto niya talaga magsimula sa'yo. Panibagong buhay. Hmm, the medicine. Oh. Baka nga yung iba sa inyo mag-twin flame kayo dito, no? Hmm. Ah, baka yung iba sa inyo, engaged na kayo. Oo.
Mag-engage na kayo dito. Or ngayon pa lang kayo makikipag-engage itong person nyo sa inyo. Hmm. So, sa madaling salita, alam mo, kasi maganda ang baraha mo, no? Dito medyo, akala mo siguro the curse yan, ano? And then meron tayong the medicine wheel. Akala mo siguro negative. No. Etong person mo, hindi ka niya lolokohin. Kasi nga, akala nga ng ibang, ang, ang, ang person ng Aquarius, ano, ano ka, uh, soulmate ka niya or malamang twin flame, ano? So, dito nakakita ko na meron talaga siyang ano, uh, goals sa inyong samahan kahit na single ka pa or magkaano na kayo, magkarelasyon na kayo. Kasi umaasa siya na kahit halimbawa nagkaaway man kayo, ano, magkakaayos kayo dito, umaasa siya na pwede kayo magsimula ulit. New beginnings kasi lumalabas, ano. So mag-start kayo, uh, magkapatawaran, ano, then, ang tawag dito, panibago, panibagong samahan. Hmm, yan ang gusto niyang ano. Naniniwala siya na magkakaroon kayo ng good chemistry. Maaari yung naranasan yung ng past na ano, maraming may, may maliit na turmoil dito, ano. So, malamang na merong konting hadlang, pagsubok, di ba? Pero, maano yun, ma-overcome nyo. Naniniwala ang person mo na makakayanan nyo yan. Kaya, hindi ka nito lolokohin, alam mo ba? Hmm. Maganda ang dating mo sa kanya. Pati siguro yung family member mo, uh, nagustuhan niya. Malamang na nagustuhan ka nito, Aquarius, ano? Uh, hindi lang bilang ikaw, pati yung tinitimbang niya kasi ang, ang ayan, makakikuma, sorry, hindi ko pala makita. Ayan, oh, tinitimbang, may timbangan, di ba? So, yung timbang mo at yung timbang ng family mo, patas yan. Kaya nahulog ang loob niya sa'yo. Kasi malamang na maganda ang family, family background mo, nakakita niya, samahan ng family mo, or kahit hindi family, basta yung mga maganda ang pakikisama mo sa tao, ano. So, meron, meron talaga siyang magandang ano sa'yo, uh, magandang image, ayan. Hmm, maganda ang dating mo sa kanya. Kaya, malamang na iniisip niya na, uy, eto si Aquarius, magkakaroon kami ng magandang ano nito, ah, chemistry nito, ah. Kung yung iba sa inyo, L D R kayo, no? Magkakaroon kayo ng reunion dito. Mm-mm. Bawa, uuwi siya ng, uh, ng Mindanao. <laughs> Yung ganyan. Ewan ko kung saan kayo nakatira dahil dito, may bundok, may ano, hmm, may kabayo pa rito, ma- mga forest. So, from, from syudad papuntang, ano to, papunta sigurong uh, probinsya, ano? Hmm, or babalik sa probinsya, ganyan. Hindi ko lang alam. Or siguro, iba sa inyo, from province, papunta dito sa ano, sa syudad or abroad, ganyan. Hmm.
So, meaning, sa reunion na ito, dahil itong person mo, desidido talaga siya makasama ka dahil gusto niya talaga new beginnings, ano. Hmm. Gusto niya talaga mag-reach out ka. Okay. So, makakasama, magkakasama na kayo nito. Hmm. Desidido talaga itong makita ka ulit, makasama ka, magsama kayo together. Kung dati nagka-live-in kayo, magbabalikan kayo. Hmm, yan, eto, ingay ng baraha. <laughs> Sumalpok drum. Dugu-dugu-dugu-dugu-dung. Ayan. Kung ikaw ang single na Aquarius, ano, ah, uh, malamang itong makikilala mong taong to, naghahanap talaga to ng long-term na karelasyon. Halimbawa, sa internet mo lang nakilala to, ano. Pero hindi ito nakakipag, ano, nakakipaglandian lang. Oo, gusto nito talagang merong ano, relasyon. Mm-mm. Baka pag nagtagal, talagang seryosohin ka nito, ano. Pag uh, tumagal na tumagal ang communication nyo. Hmm. Ay, yung iba naman sa inyo, may makikilala ka talaga, ano. At pareho kayo ng goals na kung ano ang hinahanap nyo sa isang samahan, sa isang relasyon. At tingin ko talagang magkiklik kayo dito, ano. Karamihan siguro sa inyo dito, majority sa inyo Aquarius. Hmm. So, yan ang nakakita ko. Meron kayong <laughs> dalawa, talagang dalawang sumis. Oh. Oh. The, mm, the beloved talaga. Oo, divine love, beloved, pure. Oo, baka ito ang soulmate mo, Aquarius. Makikilala mo, no, sa internet, galing pa siya sa ibang bansa. Hindi ko alam kung paano kayo magkakakilala dito. Pero magtatagpo kayo or magkakaroon ulit kayo ng reunion. Babalik ulit siya sa'yo. Dati meron kayo sigurong communication, whatever, kung ano man yan, kayo nang bahala mag-adjust. Yan ang nakikita ko. Kaya makakabuti sa'yo na alisin mo ang takot mo, yung pagdududa mo. Baka siguro inisip mo, ay, hindi, nakilala ko lang siya sa ganito, sa ganyan. No, no, no. Ang, ang tadhana ang magdadala sa inyo dito eh. Mm, baka meron talaga kayong soul contract dito, ano? Ah, meron talagang malaking kabuluhan ito sa buhay mo, sa journey mo dito sa mundo natin. Yan ang palagi ko sinasabi sa mga kliyente ko, ano? Kaya ang pamamaraan ng panghuhula ko, inaalam ko talaga kung ano ang meron kayong ano, uh, soul contract. Which is hindi naman ibig sabihin pag meron kayong soul contract, ay kayo, kayo talaga dapat, ano? Hindi rin, ano? Dahil mapagbiro din ang tadhana, ano? So, ito sinasabi sa iyo ng baraha, ano, huwag alisin mo na yung pagdududa mo o yung mga uh, negative mong salita, negative mong kilos. Kasi mag, yan ang magbibigay ng misinterpretation, misunderstanding. Okay?
At uh, maging klaro ka sa sarili mo, ano, kung ano ba ang gusto mo talaga, kung meron kang vision, at uh, makakabuti na i-share mo kung ano mang vision na meron ka. I-share mo sa friend mo, sa family mo, or dito sa mismong person mo, ano. Uh, kahit na, halimbawa, nagchat-chat lang kayo, ganyan, ano. Kahit na single ka, kahit na may kapartner ka, no, Aquarius, ikaw nang bahala mag-ano, no, kung nakilala mo na ba tong person na to or kung hindi pa. Uh, mas maigi na mag-share ka sa mga friend mo para y- kung if ever na makilala niya yung friend mo, doon niya, doon siya makakakuha ng ano, ng impormasyon sa iyo. Okay, Aquarius, na-get mo yung aking mga sinabi. Napakaganda ng baraha mo. Divine love, purity, the beloved. Wow! Ang galing! New beginnings, peace. Ang ganda ng baraha mo talaga. Wala akong masabi. Hmm. Maganda talaga ang enerhiya mo, ano? Kaya ganito kaganda ang mga baraha lumabas sa'yo. Dahil yan ang ugali mo talaga. Mm-mm. Nag-ano ka siguro. Nagme-meditation ka ba? <laughs> Okay, so Aquarius, hanggang dito na lang ang ating reading, ano? Kung meron ka sariling validation sa baraha, then validate it. Kung naka-resonate ka, then take it. Kung hindi naman, just leave it. Maraming salamat sa iyong like, share, comment, at uh, sa mga bago kong subscriber, thank you, thank you. Sa mga cross-watcher, thank you, thank you. Hanggang dito na lang po. Namaste po. Bye-bye.